Ng nyug na dala namin, lubi. Layo-layo pa naman sa pinanggalingan. Ayan, oh. Galing pa ng silang. Wala man lang kalaman-laman. Ito rin ganon. Ano ba naman to? Pagod-pagod lang siguro yung dalawa, ganon din. Daw, bukan na lang daw. Oh.
Gyapon eh.
Wala nga ni, mura man pog bungol. Oh. <laughs>
Idada lang ni ngadto wali kuan ano.
Wa lagi na'y unod bal.
Wa.
Oh. Oh. Tay, ano ba yan?
Wa kay makaon ta.
Wag yun ko'y makaon. Gusto ko pa naman ungol. Oh? Ta, noon sa man yung manyuga. Oh, wa pod na.
Wa.
Kay walang sabaw. Teka lang. Wa. Wa. <laughs>
Dapat usa dito sagdi na to.
Sige.
Wa gyapon to kay labi na to kay banggaan na. Wa mo ini sulod ng bugat.
Ay, nako po. Galing silang Tagaytay. Ayan ang ano, oh. Wala. Wala sa ayos.
Ang paliton tag 50 usa.
<laughs> Uy, may gastos po na. Uy, gitagaan ako si Lolo. <laughs> May bayad po na. Gitagaan ako si Lolo. Ta. May isa pa daw. Ingana lang gihapon po ang laman adto. Way sud.
Masigaan pa to diya inoon.
<laughs> Kalambon.
Sud.
Pagod pa nga kami ga, kararating lang, nagbiak lang ako para makakain. Tapos yun lang pala. Sus, ano ba naman to? <laughs> Pagod-pagod lang. Ay, eto na lang. Oh, mayroon ako dito. Oh, yan. Oh, mayroon ako niyan. Apat na pinya. Ayan lang kasi kakatiba lang daw nila kahapon. Tapos meron akong papaya. Tapos sus, itong ano kay hindi ko rin naman type.
Itong guyabano kay ano man, malabo. Ay, papaya, meron akong butig konti. Gabi. Ayan, yan lang. May ano ako, dalang ganto gulay. Ito lang dala kuha ko. Ito, ano, alugbati. May sili. Uy! Ayan lang nakuha namin sa silang. Nagtampo pa yung lola doon. Si Lola. Ano ba yan? Sabi niya, pupunta lang daw ako. May kailangan. Sabi ko, wala naman ako dito sa Pilipinas. Kararating ko lang. Ano ba yan? Ito, oh, guyabano. Tingnan ko yung isang guyabano. Ito kasi maano na to eh. Tinikman ko to. Hinog-hinog kasi sa puno, maano siya. Ayan, tikman natin. Ito yun. Ay, ang kuha ko sa ano. Kuha ng lupa. Naku, naanuhan pa ako. Napako pa yung aking gulong. Ayan na. Oh, binigyan pa ako ng ano ni Lola, sili. Maraming bunga. Yay. Thank you. Gaganda siguro to. Ang ano lang kasi yung kumukuha nito eh, kumakain. Yung mga manok nila. Ayan, meron ako itatanim. Wala naman silang ano. Ayan. Ito ang aking nakuhang lupa. Ewan ko kung mataba itong lupa na ito. Ako'y magtatanim ng pechay. Ang aking ano, okra. Ilang puno lang ang nabuhay kasi kinakain ng shell. Talaga naman ang shell, oo. Ayan. Ang aking nakuha. Lupa. Ay, kakapagod. Saan daw ito? Ito daw. Ito. Ah, wala. Magaang din. Wala din to. Sus. Wala din. Okay. Bye-bye na. Thank you. Pagod. From Silang, Tagaytay. Ay. Thank you, thank you.